So hello guys, kauban din ako akong mga pamangkin karon ug kauban ako akong mga ate. So si Ate Donna ug ang akong isa na manghod na si Ganggang. Di nyo pa siya kilala, guys, di pa mo kaila sa iya kay bihira lang kami nagkikita. Siya si kuan, si Ganggang. <laughs> As in Ganggang ang pangalan niya sa balay, tapos si Dundun, si Donna, ako, si Lainey, pero Yat Yat ang pangalan sa balay. So dito kami, guys, nagkuan-kuan mi ba, nagkuan-kuan. <laughs> Nagpicture-picture mi diri kay minsan lang mi nagkikita mga manadsuon. So si Ate Donna og si Ganggang. So tomboy na siya, guys. So pero tanan mi babae, no. Si Lahis siya, tomboy siya. Na ako'y manghod na kuan, tomboy. So kauban ako akong pamangkin. Ayan, nagtuyok-tuyok sa ako ah. Ayan. Akong pamangkin. Diri po ang akong pamangkin ug ang akong isa ka pamangkin didto busy kaayo sa iyang motor. Sa iyang motor, dili na iya motor. Wah, hanggang ngayon paos pa rin ako. So karong adlaw mo uli naman gud mi, guys. So uli na mig Maynila. So yun. So nagpicture picture mi diri sa motor kay bisag dili amo ang motor, picture ra gihapon. Tingnan yung mata ko, mukhang puyat, pulang-pula na. Hala, pulang-pula na mata ko. Pulang-pula na. Kulang sa tulog. Kasi napuyat ako ng sobra. Grabe, pulang-pulang mata na ako, gang. So, ganiya man god, gipalitan ako ang kambal og ice cream. Oo, tapos, syempre, <laughs> kay balo naman mo, ang bata gusto og ice cream, syempre gipalitan na ako, ayan. Ang sa bato, ice pop bato, gipalit ako sa ilaha. Yan, medyo mahiyain lang sila diha, maong dili sila kaayo mag-appear sa akong video. So, yan. Papilo nato. Yan, ako mga manghod. Gang. Oh, di ba gwapa ka, gang? Gwapa. Ate Donna. Di ba gwapa o gwapo? Ay, gwapa o gwapo.
Lingkod, oy. Pula-pula ba na akong lips diya, oy?
Ayan ako mga manghod. Ah.
Wow, grabe naman yan.
<laughs> As in guys, magsuroy-suroy sa ako diri bago mi maulig Manila. So paos na. Kahit paos na paos ako, pinipilit ko pa rin magsalita. Alam niyo naman para sa inyo, para magsalita pa rin ako kahit sobrang paos at di ko na kaya. Di ko kaya tanggapin. So habang sila diha, nagakuan-kuan ba? Nagapahinga-pahinga muna. Maglakaw-lakaw pa ko. Kay nindot ang view diri, guys. So, oh, mahangin. Sarap ng hangin. So, yun. Ayan lang. Medyo mainit.
Hala! Natumba ang motor! Oh no! Ang akong mga pamangkin nakambal, natumba sila sa motor. Anyari? Oh no! Hala! Dili makuan? Hala, bugat ani oy.
Saan ba yung ano?
Diri oh, diri dapita.
Hindi, wait lang yung stand niya.
Diha gani ang stand, wala diha. Diri lagi, diri sa kabila. Ansa man na oy.
Ah, okay.
Ana. Next time, be careful.
Galaw-galawin mo.
Ayan, natumba kasi eh.
Masaktan ka ba?
Di ayaw sila Kitty yung nagsakay-sakay diha. Ayan.
Nako, kayong tatlo.
Huwag makulit. Kulit-kulit nyo eh. Ang kulit eh. Ang kulit kasi. <laughs> Natumba sa motor. Ayan kasi kulit-kulit. Ang akong maguwang na lalaki. Pero guys, tinuod wala dyan may lalaki, babae na siya. Nagpakalalaki lang, pero bata pa na siya, gapalalaki na na. Ayan. So, ilang years na ako siya di nakitaan, mga pila ka years gayta di nagkita, gang? Pila ka years ta di nagkita-kita? Hello. 2015 pa mi di mi nagkita. Oh no. 8 years na ni di ni nagkita sa akong manghod. Manghod, maguwang lagi oy. Anong ganun-ganun?
Dito ka sa likuran, kuya.
Ato. Paulan ta, bisag ulan, paulan ta. Yan. <coughs> Ubo na gani, paulan pag yun, giatay na. Sige, pag go. Basta makabidyo, magpaulan ko. Uli na kagang. Diba, gipakita na ka sa inyo, ha? <laughs> Gipakita na siya. Pero di ka po siya mauli kay gusto niya dungan daw may uli. Bye.
Hindi mo man lang tinalian yung likod ko.
Bye-bye, ate. Pero si ate, kauban ako siya sa condominium dito sa Makati, no? Di. So, yan. Mas close lang sila duha kaysa ako, ay, yarot. Di ayaw nila makipag-close sa akin. Hindi naman close naman, may tanan man nagsuon, pero mas kuan lang.
Kakaiba lang. Kaiba yung mundo ko. Yarot, kaiba. Ayan mga pamangkin kong kambal na hibilin. Welcome to Alaminos Goat Farm. Tapos may binebenta sila diha na sila ginabenta na goat milk. Tapos goat cheese and ice cream. Ayun. Goat milk, goat cheese, goat cheese. Ah, goat cheese. Pero pala yun, may goat cheese pala. Oh, goat cheese. Ilang ginabaligya dire. Tapos, yun. Saka ice cream. Wala na ako boses pero parang pilit na pilit ko pa rin, pilit-pilit ko pa rin magsalita para sa inyo. So ito pala yung burungkot. Burungkot or buungon siya. Ay. Sakit ang paa ko, guys, sa kakasuot ng boots na to. Ito. Sakit sa paa. Sobra. Pero tuloy pa rin. Ang sarap kunin pero dili man imuha. Walay imuha. Hanggang tingin na lang sa kahawid-hawid sa burungkot. So yun guys, hapit na may muuli karon. Karong adlaw mi muuli karon. Gapaghot ang iro. Gapaghot lang ng mga iro diri para di na sila mamaak. So yun, kahit paus na ako, sobrang paus. Grabe paus ko guys, sobra sobra. So yun, paambon pa. Simula magkahapon na nabasa na jud kog ulan. So yun. Ako mga pamangkin. So uli namin sa balay guys. Kay gaulan. Ano na naman yan? Matumba na naman yung motor dyan. So, ayun guys. Ingat kayo guys. See you sa next vlog ko. So, yun, hindi ako masyado makablog. Saka hindi ako nakablog na mukaon. Gusto ko sana mukaon katong lechon, anything. Basta daghan ko gusto kaunon. Pero di na ko makaon yun. So, ayun. Bye-bye. Next time ulit. Bye.